Papaano ang isang simpleng pag-recycle ng cans or lata ay pwede mong mabago ang buong mundo? Ito ang istoryahe ng lata. Ang paggawa ng kaldero o pangluto mula sa mga lumang lata o cans ay isang mahusay na proyekto ng upcycling at isang paraan upang makabuo ng functional na gamit mula sa mga bagay na karaniwan ay itinatapon lang. Ang kasaysayan ng recycling ng lata ay nagsimula noong kalagitnaan ng ika-20 siglo, ngunit ang konsepto ng pag-recycle ay mas matagal nang umiiral, lalo na sa mga komunidad na may malasakit sa kalikasan dahil nakakaiwas sa pagdami ng mga basura. Nagsimula ang mga bansa na magkaroon ng mas seryosong pagsisikap na i-recycle ang mga lata. Ang environmental movement sa buong mundo ay nagtulak sa mas mataas na kamalayan sa kalikasan at pag-aalaga sa kapaligiran. Comment mo din kung ano pang pwedeng recycle na gamit. Saka syempre, i-like, share at follow mo din ako, no?